Ang pangako ng Panginoong Jesu Cristo sa kanyang iglesia. Mateo 16:18, Magandang Balita Biblia. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi makapananaig sa iglesia na itinayo ni Kristo. Sa Gawa 28 ay nilinaw ng mga apostol kung aling iglesia ang itinayo ng Panginoong Jesus. Lamsa Translation, isinalin mula sa Ingles. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan na rito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang iglesia ni Kristo na binili niya ng kaniyang dugo. Ang kamatayan na hindi kayang daigin ng tao sa ganang kaniyang sarili ay magagawa niyang daigin kung siya'y sa Iglesia ni Cristo. Si Kristo mismo ang nangako na ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi makapananaig sa kaniyang iglesia. Kung totoo ito, bakit may mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na namamatay? Nangangahulugan ba ito na nadaig sila ng kamatayan? 1 Tesalonica 4:16-17, Magandang Balita Biblia. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Ang mga kay Kristo o mga kaanib ng Iglesia ni Kristo, bagaman malagutan ang hininga, ay hindi pa rin mapagtatagumpayan ng kamatayan sapagkat sa ikalawang pagparito ng Panginoon, sila ang unang bubuhaying maguli. Sa dakilang araw na yaon, silang mga makakasama sa unang pagkabuhay ay hindi lamang makapagtatagumpay sa kamatayang pagkalagot ng hininga, kundi maging sa ikalawang kamatayan. Apokalipsis 20:6-14. Pahayag 20:6 Magandang Balita Biblia. Pinagpala at ibinukod para sa Diyos ang nakasama sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang pangalawang kamatayan. Sa halip, sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghahari silang kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Pahayag 20:14 Magandang Balita Biblia. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan. Para ma-follow kita, mag-comment, like or share ka para mabisita ko ang bahay mo. Maraming salamat.